Hello guys, alam ba ninyo tong pagkain na to? Ito yung tibig sa atin, yung tibig sa Pilipinas, yung nabalik, yung nag-viral dati na kinukuha na parang alam natin kasi lason pero sa ibang bansa kinakain siya. Ito ay naka-dry siya, dry siyang ano. Kaya kumuha ko ng isa at titikman natin. Ito oh. <laughs> Tikman natin siya. Masarap din siya pala. Pero dry siya, hot dry to guys. Tibig ang tawag sa amin eh. Yung nasa puno na parang ano, matatagpuan yun sa mga bukid-bukid at saka sa ano, malapit sa ilog. Ganon. Yung mga nag-viral dati na alam natin lason. Pero pinaglalaroan namin to lang dati nung ano nung kami mga bata pa. <laughs> Masarap pala, ano? Matamis siya. So yun guys, share lang. Sarap pala. Sarap. Matamis siya na maano. Parang lasang sampalok. Yun guys, bye!